What's up, mga gamers? Ako nga pala si GIGA, and tayo ngayon ay andito na naman sa syudad ng mga mayayaman. And kung napapansin niyo sa boses ko, naka-voice changer tayo, no? Testing lang, testing. So nakikita ko lang to sa mga kagaya ni Sony, ano, nag-ano siya, voice changer siya. So napakalupit nun. And yan, ito-testing lang naman kung maganda. And nire-record ko to na nagsasalita ako. Normal na boses yung naririnig ko. Pero kung nasa video na, no, pag in-upload ko na to, siguro naka-baby na tayo na boses. Dahil pang baby. So, tara, umpisa na natin to. Let's go! So, yun guys, ang agenda natin ngayon ay, so kasi meron tayong pera dito. Dahil na, nagtatrabaho lang naman tayo kay Ginoong ano, Baltasar. So, yan. So, ewan, may pinapautos siya sa akin, hindi ko pa nagagawa. And ang kailangan daw natin gawin ay pumunta sa hardware para kumuha tayo ng tools. So, hiniram ko yung sasakyan niya, no, and so, tara, punta na tayo sa hardware. Dahil balita dito na may bago na daw na ginawa ang may-ari nitong syudad na to. So, ewan ko kung meron na ba talaga. So, tara, puntahan natin, no. And balikan ko kayo dahil medyo mahaba to. So, yun guys, putik-tik, kala ko naman mahaba. Ano pala, scam, scam. Ito na pala yung hardware, yung bagong building dito. Kakagawa lang kahapon ng umaga. Siyempre, magpa-parking muna tayo, no? Para malupit. Uy, baka umandar. So, ayan, may nakalagay dito. Hardware. So, wala pang tao. Siguro umalis. And dito ay kailangan daw natin kunin ang bricks na kailangan dahil magpapatayo na nga tayo ng bahay o bahay ni Ginoong Baltasar dahil nangungupahan rin siya, no? So, nagkapera. Uy, nasan ba dito yung bricks? Lang, hanapin natin yung bricks. Mukhang wala namang bricks dito eh. Ito, ito. Brick block. So, kunin natin to, no? Yan, bigay tayo 14. So, ngayon naman ay kukuha tayo ng itong palakol. Ay, hindi, ito pala. Para pang sira, ano. So, kuha na rin tayo ng, yan, ito lang muna. So, nasan na yung ano? Sobra ata ito eh. Yung 10 lang, tapos sa pico natin, 4. Okay na yun, okay na yun. So, balik na tayo guys sa ano natin, sa boss natin. Baka magalit siya kanina pa.
So yun guys, ano, gabi na and di pa rin tayo nakakauwi. And tinanggal ko na rin yung voice changer ko kasi mukha para tayong daga na ano, naiwan. So siguro dumaan muna tayo dito sa palengke at mag-ihaw-ihaw dahil nagugutom na naman tayo. So tara, mag-ihaw-ihaw muna tayo guys. Let's go. Uy, wait lang, ano to? May bagong shop. Yung lupit, ano to? Bili na ukay. Uy, ukay, ukay. Parang maganda to ah. Itong brown, no, ang lupit. So, saka na yan kung magkasahod tayo ulit. Ano naman to? Uling at yelo for sale. Kailangan ko ng yelo, men. Ito yelo. Para sa ihaw-ihaw natin. Yan, yan na, nagbayad na ako. Bili muna tayo dahil itong ihaw-ihaw na to, siguro panis na to dahil yung first episode lang natin to binili, no? So, tara. Diyan ka na. Papalitan na kita ng manok. Inasal na manok. So, syempre magbabayad tayo. Isa lang dahil mura lang naman yung presyo ng manok ngayon. Yan, ihaw muna natin. So, balikan ko na lang kayo guys. Aray-aray, napaso pa ako. So, balikan ko na lang kayo guys kapag naluto na syempre. Let's go. So, ayun guys, nakabili na tayo ng ihaw-ihaw at luto na. So, balik na tayo. Ito, malapit lang naman. So, syempre, park muna natin. And ibigay na natin kay Ginoong Baltasar yung makakagamitan niya, no? So, tara, bigay muna natin. Let's go. Oh my God, guys. Tayo pa yung pinapagawa ni Ginoong Baltasar. So, nakapili na daw siya kagahapon ng pwesto at sabi niya, dito lang daw sa gilid ng kanyang shop para malapit. So, siguro magagamit na natin ang ating mahiwagang time-lapse. So, time-lapse, so, pasok. Yun guys, tapos ko na yung bahay, no, and binigyan tayo ng Ginoong Baltasar yun ng pera para bilhan niya ng mga furniture, no. So, interior or ano, interior design. So, tara, bili tayo doon sa ano, palengke and gamitin natin tong sasakyan. Let's go. So, andito na tayo guys and mamimili na lang tayo kay Ginoong Barok. So, alam ko andito yun sa chest.
Yan, uy, diamond. Pero benta niya ata yan. Ito kailangan natin to. Itong libro, hindi, bakit 13? Dapat ano lang. Yan, apat, tapos mga tatlo, ay hindi, apat na rin. Sabay, itong chest, kailangan natin ng chest. Mga ano, siguro 9, okay na yan. Itong barrel, tapos itong isa lang. And painting, syempre. Itong pot, yan, pang decoration lang. Itong mga blocks. May brick rin pala dito. Ito, wala nang laman. So, hanap pa tayo dun sa may ukay-ukay. Tara. So, tinawagan ako ni Ginoong Baltasar, no? And wag na kayo magtanong kung anong gamit na cellphone. So, ito, kukunin ko na daw tong ukay-ukay ni ate, no? Ayan. Salamat, ate. Kompleto ba to? And babayaran natin siya ng mga, ilan ba yung ukay-ukay mo? Mga siguro, angas, no, yung nagbebenta na yung ano, pumapresyo. Ay, yung bumibili na yung pumapresyo. Ay, sorry. Gagi, nakalimutan ko pala bayaran yung ano, itong shop ni Ginoong Barok. So, ayan, lahat na yan, lahat na. O, di ba may 30 pa tayo na pera? So, tara, balik na tayo and i-decorate na natin tong pinambili natin. Tara. Guys, nandito na tayo sa bahay and i-decorate na natin to at balikan ko na lang kayo. Let's go. Oh my God, napakaganda ng kinalabasan. Boom! Oh my God, isa na tayong ano, interior designer, napakalupit, meron pang Gucci. So, yan. You can see, no, ang daming mga picture. So, binili ko pa yan sa museum na tagwa 120K, 500K, etc. Yan, ito yung bahay. Bahay. Bat bahay ni Ginoong Baltasar. Ito yung tinatawag ko na mansion of the mansion of the mansion na mas mansion, na mas malaki pa sa mansion. Yan, ganyan tayo kalupit. Kaya kung gusto niyo magpagawa ng bahay, magpa-interior design sa bahay niyo ng Minecraft, eh, baka tanungin nyo, ba't walang kama si Ginoong Baltasar? Dahil hindi yun natutulog. Laging busy yun, mga men. So, hindi, para saan pa tong ginawa nating bahay, no? So, ano, para lang to sa ano, parang may bahay lang siya, parang ganun lang. And siguro lalagyan pa natin yan ng marami, and yun lang, puro lang tayo and, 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 puro tayo and. So, yan, Ginoong Baltasar. Nagawa ko na yung bahay mo dyan sa gilid ng yung, itong car shop mo, no?
So, grabe men, napakalupit. Kung gusto nyo pagawa ng or magpa-interior design ng bahay sa Minecraft ay tawagan nyo ako, no? Yung number ko 094532662149837. Yan yung number ko, kaya tawagan nyo na ako. Alright, so dito ko na to tatapusin. Peace out.